Laki. Ay, masakit pala tayo sumipit. Ang laki eh. Aba, ba, nandadali na. Laki. Ready na po tayo. Yan. Ito na po ang ating setup. Oh. Andun na po sila sa bandang dulo. May kunti pa pong liwanag. Yun pong aming setup, dating gawi po uli. Tayo ay yung first huli po namin ay ano po, bale ano, lulutuin ko po uli. Oh. Ang lulutuin po natin mamaya ay ginataang kalabasa with sitaw. Oh. Yan, tara po. Napakahaba po ng ano, ng kati ngayon, ng iga. Oh. Napakahaba yan. Oh. Ito na oh. Crabs. Yan. Buena mano. Pa oh. Dami na oh. Dami na agad. Dami po. Yung iba maliliit ay hinahayaan lang po natin. Dami. Mas malalaki ho siguro sa bandang gitnaan. Gabay. Okay. Umaambon. Maliit.
Ano to oh? Bilis eh. Kawala. <laughs> Para sa akin ka talaga. Nakarami na kainsan. Mas malalaki ba sa lalim, insan? Hipon nga eh. Ha? Bilis. Pakalmahin lang ho natin yan. Yun. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Yun. Laki. Nakadampot po tayo ng hipon. Oh. Ayos din oh. Swerte ka talaga. Ang dami po nagtatagpisaw. Yun oh. Hawa ko ano isda niyan. Laki na rin. Are ang malaki oh. Ops, ops. Laki niyan oh. Kapapahabol ang laking sipit. Laki oh.
Ano ho ka isda yan, oh. Kaya-kaya sa dakot. Hindi ka wala katong tibo. Yan oh, isda ho. Baka naman may tibo ah. Nang parang hito po ba yan oh. May mistulang ano siya oh. Yan oh. Mukha naman walang tibo ano. Yan oh. Baka may tibo sa buntot ah. Ya, isda po yan oh. <laughs> Walang Diyos. Takot din ho ako. Baka baga may tibo. Ari ho, hipon yan oh. Nagbabaga. Nasaan niyo yun oh. Ayun po, bilang nagdadagat po. Unti-unti po tayo nakaka-experience na hindi pa natin baga nasusubukan. Kumbaga ngayon, noon, puro dakma ho yung gawa natin hanggang sa ngayon. Pero sa next ano po, talagang mas maganda. May sigpaw, may pana. O para lahat na makita mo na pwede, makukuha ho natin lahat. Yun ho ang nakikita kong ano, na ano dito sa dagat. Oh, kumbaga di unti-unti na po tayo natututo. Ano to? Oh. Yan. Yaman ng dagat. Ako ho ay may takot din eh. Baka baga yung maano natin. Yan oh. Ano to? Parang pinag-ong. Aba, pakatutulis pala nito. Starfish. Matutulis po. Huwag lang maapakan. Yan oh. Yan, para po sa mga sanay sa dagat, shout out po sa lahat. Tapos po kung yun, hipon oh. Yun oh. Yun oh. Kung may pana tayo. Yun oh. Baka kaya ng dakot. Ang bilis niya. Yun oh.
Yo. May spot kita oh. Pa oh. Sayang. Wala tayong gamit. Kundi gloves. Okay lang po naman, experience natin kung paano yung naging saya dito. Panalo. Napakalayo na po natin. Oh. Laki oh. Nakakover oh. Laki. Pumasok po siya sa loob oh. Yan oh. Oh, para binitag. Yan oh. Yan oh. May kalakihan to. Bilis ah. Nakawala. Ayun yun oh. Ge. Ge. Yan, hinto ka na dyan. Yan. Hinto ka na. Yan, safe na tayo dyan. Yan oh. Yun oh. Ang tulig. Huwag kang punta sa labo. Yari na. Hinto ka na. Yan oh. Yun. Cover na, cover na. Stop na. Stop ka na. Yun oh. Stop. Stop. Yan. Yo. Sa akin na muna, ako wala tigsal mo. Yan, tapi ng harap ng pana. Oh. Hindi daw siya makatigsal gawa na may hawak siyang ilaw. Try natin. Pumurma tong katang. Yun. Eh, anong dadali?
Laki na rin. Oh. Laki nito. Iba po, pumuporma talaga. Ayun po, hanggang tuhod na po ang ating ano, pwesto. Tuhod. Nandun na po sila sa napakalayo. Laki niya, oh. Bilis. Sige, hinto ka rin. Yo. Bilis ah. Nahuli sa lakas ng ano. Ay, naku, pupunta sa labo. Puta ka. Ay, walang hiya. Iba to. Laki nun. Nakawala. Pumunta ko sa labo. Diyan lang yun. Laki eh. Muntik na yung kamay natin dito. Punta pa siya sa labo. Ay, sa labo. Ang bilis. Ang bilis. Sa labo. Lalagpas siya sa malinaw. Ang bibilis na. Yun, yun. Yeah, sa labo na naman, no. Nasa lubong sa labo. Kanina eh. Padalwa na ho ako nakatakas. May pumasok na crabs, oh. Yo. Yo, ang laki nito, oh. Laki. Eh, delikado. Try natin papasukan doon sa atin.
Natrap siya, oh. Ang laki. Yo, ang laki. Kumukover po pala sila pag yung kaya nilang kumover. Yun. Ang bilis. Ang bilis. Oh.